Hi, welcome back to YouTube channel for today's video, mga Nening Kabangkilan. Ayan, ngayong araw ay linggo. At dito kami mga be sa gubat mga be, nagkukorte yung mga anak ko mga be ng kawayan. Ibabakod namin mga be sa palibot ng aming bahay. Ayan. Kung nakikita nyo mga be, ayan mga be oh.
Kami ay dito ay nagkukurti ng kawayan.
Ayan.
Kahit hindi sa amin, pero hindi nagpapaalam.
Ayan. Ayan mga be, kung nakita nyo pati yung bunso ko mga be at saka si Jobert mga be. Siyempre, naghingi ako mga be sa may-ari ng tanim na kawayan. Siyempre, magrespeto tayo mga be. Siyempre, mahirap na yung magkurti tayo ng kawayan na wala tayong paalam. Ayan.
Magpili muna ako, mang, to.
Oo, yan. Ako na lang mga be, si Nening Bangkilan ang nagahawak ng kamera mga be. Siyempre, gaulan mga be, nagapayungan ako mga be. Ayan. Hi ka rin dyan, John. Hi! Hi! Ayan, yung bunso ko mga be. Ako ang nagapayong mga be kasi baka mabasa yung cellphone mga be. Si Mary Joy doon naiwan sa bahay mga be. Mag, siya yon mag linis ng bahay, magsaing mga be. Para pag uwi namin mamaya, may sinaing na. Di pa rin ako mga be nakakain. Ayan, yung aso namin si Rico. Mm. Ayan. Aso namin si Pandak. Pandak! Ayan. Kasi mahirap mga be pag walang bakod yung palibot ng ating bahay. Siyempre, ah, tabi-tabi lang ang bakod. Pagitan lang ang bakod. Ayan. Siyempre, hingi lang tayo ng may tanim ng may-ari ng kawayan. Siyempre, wala tayong budget na igawaing bakod. Kaya, ihingi lang muna tayo. Ayan, si, si Jobert. Ayan. Matinik kasi mga be. Ayan. Ayan mga be, oh. Ayan. Ayan mga be, oh. Ayan, basakan yan mga be, oh. Ayan. Ayan. Basakan yan, be. Ang mga kaharapan niya yan mga be, oh. Ayan.
Rico.
Natatabunan si Jobert ng
Kawayan.
kawayan. Ayan. Ayan mga be, oh. Ayan.
Mag-ilag kayo, matamaan kayo ng basuka.
<laughs> Joke yan si ano, Jobert. Puro nakakulay dilaw ang ano.
Diyan, mang.
Sombrero niya, kulay dilaw. Jacket niya, kulay dilaw. Ang kabila, itim. Ayan yung bunso ko. Ayan. Sama niya yung aso.
Rico.
Ito, mang, oh.
Ah? Ayan, pwede na. Ayan nga, oh. Pwede nga sana yan, oh. Yun, oh, kumahila.
Rico. Doon tayo.
Nagapayungan ako, mga be. Baka mabasa ang aking cellphone, mga be. Local lang kasi ito yung cellphone ko, mga be. Kaya iniingatan ko, mga be.
Dito tayo, John. Hilay.
Ayan, gubat yan, mga be, oh. Ayan. Tingnan-tingnan nyo, ha. Baka may turong. Pag, hirap kasi, mga be, magkorte ng kawayan kapag ano, mga turong ba.
Rico.
Saka putakte.
Saan?
Turong sa lupa. Ayan.
Hilay mo, hilay mo.
No, wala.
Hmm, putakte ah.
Wala pa ko yung kuning itak.
<clears throat> Atras-atras ako, mga be, baka.
Ikot mo doy.
Ayan.
Na mga pisi.
Tibay pa kaya yan? Ay, bagay, hindi na rin mabukbok yan. Hmm. Katama. Kamatamaan ako. Ay.
Saan pa, mang? Ito?
Oh, yan oh, kung pwede yan nilain.
Doy, pasok mo doy.
Ayun mga be, oh. Hilain be mga putol na yan, mga be. Hirap din kasi, mga be, yung magtumba tayo ng buhay na buhay.
Kita mo.
Ito lang mga ano be, oh. Ayan.
Masukal pa masa masukal pa sa masukal.
Kaya tiyaga lang talaga, mga be. Oh, oh, dandahan lang.
Dandahan.
Hmm. Kung maputol sana yan yung sinasampayan, ay putulin mo na lang.
Mga yan. Di maabot.
Oh, mapistikan tayo. Atras-atras tayo, mga be. Kapayungan ako, mga be, kahit naiga ulan nga, mga be.
Ito mga B O, pwede ito.
Mula pa kagabi. Ayan, yung bunso ko, oh. Ayan.
Hirap talaga mga be kapag wala ang katimbang sa buhay. Kaya yung mga anak ko yan yung ginapa ano ko.
Yung isa mama,
Ayan. Kaya mamaya mga be, papasan din ako ng isa mga be.
Up. Aw.
Ako na magbigay niya din.
Ayan.
ikaw, alin?
Ayan, kaya mo yan, John John?
Dua.
Talaga? Sabagay, tuyo na rin yan.
Bigat pa yan, basta.
Ganun talaga dito sa amin mga be sa probinsya. Hirap, tiyaga talaga mga be.
Apat.
Kayod isang
Isang kahig, isang tuka. Makulimlim dito sa amin mga be. Ulan na naman.
Layo, lapit man.
Ayan, abang-abangan nyo lang mga be.
Dito.
Ano?
Doon oh.
Doon doon sa tabi. Galitan tayo, itabi daw ang ano, basakan yan.
Hilain.
Trabahong ano, kasi nagahingi lang tayo.
Saan?
Diyan.
Diyan.
Di ako maka, ano mga be, kasi nag, ako ang naghahawak ng cellphone mga be, uh, gaulan pa. O, nagapayong pa. Ayan bunso ko. Hanggang ngiti lang.
Christmas tree oh.
Yan magandang i, ano, ilagay mo lang dyan kay maghingi naman ako ng pang balag sa sitaw.
Oh, pang iyan na sa pang ano ng oo, pang gapangan.
Mm-hmm.
Pwede na naman pag ano naman.
Ito. Wah.
Pwede na? Ilang, ano na?
Ito pang laruan.
Tara na.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Limang piraso na.
Mm.
Yan mo. Hindi na mag-uwi na kami.
Walo.
Ayan mga be, uuwi na kami mga be. Siyempre, nakakurti na yung anak ko ng ilang piraso?
Kawayan. Pwede na.
Walo?
Oh, putulin.
Hindi akin to pangkatik ko to.
Adoy?
Hmm?
Ilang piraso?
Walo.
Walo.
Ano? Walo.
Walo mga be. Ayan. Nahuli kasi ako mga be. Iba rin talaga ang kilos ng lalaki at babae. Ayan.
Anin mo yan?
Pangkatig sa bangka.
Ay, pangkatig sa bangka.
Ayan. Di na.
Pangkatig daw sa bangka. O, tara na.
Akin na maliliit.
Sabi mo, abang-abangan niyo lang mga be.
Na, sino?
Abang-abangan nyo lang mga be.
Yan o, yan o, putulin mo yan o.
Pauwi na kami mga be.
Oh, tapos eh, doon ko naman magpunta mamaya.
Kasi, oo.
So, ayan na mga babi. Ito lang po
Dito na yung mga kawayan
Mm-mm.
yung mga kuha, nakukuha namin.
sa bahay.
Ay, nakuha namin kanina. Ngayon nakauwi na kami.
Mm-mm.
So, dito na kami. Ari,
Ayan mga be, dito na kami sa bahay mga be. Ayan, ayan ang nahingi namin mga be na kawayan mga be, oh. Ayan. Ayan mga be, oh. Ayan. Ayan mga be, tatanggalin namin yan mga ngayon mga be at ikakabit namin yan. Ayan. Pati doon sa likod mga be, siyempre matagal-tagal din gawain. Ayan, hanggang dito na lang ang aking kuan mga be. At maraming salamat po sa inyong lahat mga be. And magandang umaga sa inyong lahat, lalo sa nagasuporta. At saka shout out na lang po dyan kay Pebs at saka kay Ate Ewan, Merit Crit one, shout out, at kay Karuka. Ayan, maraming salamat mga be. Kaya ako na lang mga be naghahawak ng cellphone and si Mary Joy nakaupo-upo lang bagong gising. Ayan, maraming salamat po sa lahat-lahat na walang sawang pagpanood sa aking vlog. Ate Liza Lobelo at kay James at James, shout out, at kay Ma- Aling Marites. Ayan, musta na. Ah, araw ngayon ng linggo ay aayusin ko ngayon ang aking harapan na babakurin. Ayan. Sisirain ko ngayon yan mga be. Ayan, ingat tayo mga be sa panahon ngayong masungit, and maraming salamat sa inyong lahat, lalo nang namamahinga ngayon ng araw ng linggo. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Bye-bye!